Na-experience mo na bang makasalubong ang pusang itim sa daan? Tapos bigla kang kinabahan. Sabi nila, malas daw ito, lalo na kung tumawid sa harapan mo.
Malas yan! Malas yan!
Pero naisip mo na ba kung saan galing ang paniniwalang iyon? Totoo nga bang dala ng pusang itim ang kamalasan?
Totoo nga bang malas ang pusang itim o tayo lang ang natatakot sa kanya?
O tayo lang mismo ang nagbibigay ng takot sa mga bagay na hindi natin naiintindihan? Sa kwentong ito, malalaman mo kung bakit minsan, ang malas ay siya palang pinakamapalad sa lahat. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento na magbibigay inspirasyon sa iyo araw-araw. Sa isang maliit na baryong napapaligiran ng palayan at ilog, nakatira ang isang batang babae na ang pangalan ay Ella. Masayahin siya, palabati, at laging may dalang ngiti para sa lahat ng tao. Ngunit sa baryong iyon, may isang hayop na kinatatakutan ng lahat. Isang pusang itim na tinatawag nilang Luna. Si Luna ay madalas makita sa mga eskinita. Tahimik lang na naglalakad sa gabi. Makintab ang kanyang balahibo, at tila kumikislap ang mga mata niya sa dilim. Pero sa halip na humanga, takot ang nararamdaman ng mga tao. Malas yan. Huwag mong hahayaang pumasok sa bahay, sigaw ng mga matatanda. Kapag may nasisirang gamit, may nagkakasakit, o may nangyaring masama, agad nilang sinisisi si Luna. At dahil doon, itinaboy siya ng lahat, kinatadyakan, hinahabol, o tinatapunan ng bato. Isang gabi, habang bumubuhos ang malakas na ulan, pauwi si Ella galing sa tindahan. Madilim ang daan, at tanging liwanag ng kidlat ang gumagabay sa kanya. Sa gitna ng dilim, narinig niya ang mahina ngunit nakakaawang pag-iyaw. Miyaw, miyaw. Paglingon niya, nakita niya si Luna, basang-basa, nanginginig at sugatan ang isang paa. Kahit natatakot siya noong una, hindi niya kayang tiisin ang itsura nito. Agad niyang pinulot si Luna, binalot sa kanyang jacket, at dinala pauwi. Pagdating sa bahay, sinalubong siya ng kanyang lola. Ella, bakit mo dinala yan? Hindi mo ba alam, malas yang pusa na yan? Pero matatag ang sagot ng bata. Lola, siguro malas lang siya kasi walang gustong magmahal sa kanya. Inalagaan ni Ella si Luna buong gabi. Pinunasan niya ito, binigyan ng gatas, at pinatulog sa tabi ng kalan. Habang natutulog si Luna, napansin ni Ella ang isang maliit na tali sa liig nito. May nakasabit na lumang kwintas na hugis buwan. Nakaukit sa likod ang salitang, bantay. Kinabukasan, paggising ni Ella, napansin niyang tahimik ang paligid. Lumabas siya, at nagulat sa nakita, bumagsak ang isang malaking puno malapit sa bahay nila. Eksaktong sa pwesto kung saan siya sana natutulog tuwing gabi. Kung hindi niya pinasok si Luna, malamang ay natabunan siya. Lumipas ang mga araw, napansin ng kanyang lola na parang may kakaibang swerte sa kanilang bahay. Umuunlad ang taniman nila, hindi nasisira ng bagyo, at mas masigla ang mga hayop nila sa bakuran. Kaya nagsimula siyang magduda kung totoo nga bang malas si Luna. Ngunit isang gabi, biglang nagliyab ang bahay ng kanilang kapitbahay. Takot na takot ang lahat.
Pero si Luna ay biglang tumakbo papasok sa apoy. Nakita ni Ella na bitbit nito ang isang maliit na bata palabas. Ang anak ng kapitbahay na naiwan sa loob ng nasusunog na bahay. Doon, tuluyang nagbago ang paniniwala ng mga tao. Hindi na nila tinawag na malas si Luna. Tinawag nila siyang tagapagtanggol, isang pusang nagligtas ng buhay. Ang dating kinatatakutan, ngayon ay minamahal ng lahat. Simula noon, tuwing makakakita ng pusang itim ang mga tao sa baryo, hindi na sila natatakot. Bagkus, napapangiti sila, dahil naalala nila si Luna, ang pusang minsan nilang hinusgahan. Sabi ni Ella, hindi ang kulay ng balat, balahibo, o anyo ang sukatan ng kabutihan. Minsan, nasa dilim ang tunay na liwanag, kung may tapang kang tumingin. At mula noon, naging aral sa buong baryo. Ang takot at pamahiin ay nawawala kapag napalitan ng kabutihan at katotohanan.